May budol dito. Ala, grabe. Hello po. Sandali. At hello po sa inyo. Attack. Attack. Ang bilis naman. Grabe naman ito. Ay, magtinapay muna tayo. <laughs> Sandali. Attack. Yuhu. Hello po. Oh. Agoy, may mga budol-budol. Saan kaya nanggaling ito? Nabuhayan naman ako, oy. Dali, magkape ako. Shout out po sa inyong lahat na nandito. Attack. Rolly Bernie TV. Hello po. Attack TV, attack. Ala. Hello po sa inyong lahat. Ang dami naman nito. Dali ah. Ala, ninenervyos ako dito. <laughs> Hello po. I love you po sa inyong lahat. Ay, hindi ko na mabasa. Sandali po. Well, attacks. Dating dikit, Madam. Alex. Dali. Madam Dali, anong nangyayari? Konti lang tayo kanina dito. Ano ba yan? So, kape muna <laughs> tayo. May umaatake. Paano na to? Anong gagawin natin? <laughs> Dali ah. Madam Dali, <laughs> gising na! Nagising lahat. Sa'yo ba galing to, Madam Dali? Bakit ang dami? Tayo lang kanina dito ah. Ano nangyayari? Ala, tawa-tawa pa sila. Hindi ko alam. Andali. Padaan. Hello. Ang bilis kasi, Madam. Paano tong gagawin natin? Nininervyos tuloy ako. <laughs> Andali, hindi ko alam ang gagawin. Hello po sa inyong lahat. Shout out po sa ating 285 viewers. Attack. Ina-attack po tayo ng ano, budol-budol. <laughs> Attack daw po. Ano na to, Madam Dali? Anong nangyayari? Anong gagawin ko? Tingnan mo. Dali kay Madam. Grabe.
Nakaka-nervyos ito. Baka mga ano to. Saan kaya galing to? Oy! Mababaliw yata ako. Nininervyos ako. <laughs> Magkape muna ako, madam! Hindi, andali. Hello po. Shout out po sa inyong lahat. Ang bilis-bilis po eh. Hello po, ano. Ah, attack. Inaatake tayo. <laughs> Yan na. So, ano, pahinga. Ah? Ah, <laughs> tinatawanan tayo. <laughs> Madam Dali. So weird. Ah! Kay ano to? Kay ano? Kay Idol Japer. Sandali. <laughs> Alam ko na! Ah! <laughs> Yeah! Ay! Ay, thank you po.
Kumuha ng tissue.
Thank you po sa inyong lahat.
Hala, umiyak siya. Halika lang.
Ay, check ko, sandali. Sorry, natataranta po ako eh. Ayan.
Naiyak nga ah. Maiiyak na naman.
Thank you po, Idol Japer. Hala, ang dami nila. Aray ko. Dali, dali.
Ah!
Ayun. No, ala, yan na, ang dami. Thank you po sa inyong lahat.
<laughs>
Na-attack po ako ni Japer. Hello po. Thank you, Japer Sniper.
Tululuwa na yan eh.
Huwag niyo paiyakin, mga kasuwid. <laughs>
Ay, hindi na ako makapag-shout out. Ganito pala ang feel. Aatak na. Grabe.
Ay, dun sa 900 viewers natin dyan, balik kayo.
Maiyak ka pala yan. Hello po.
Naiyak na si Ate Charlene.
Umiyak, umiyak.
Ay, Cheryl pala.
Yung mga nag-retreat.
Oy, nag-retreat. Balik, balik.
Balik, balik.
Ala, sorry po, hindi ko na po kayo mabasa.
<laughs> Ikaw ba nag-drop ng link? I-drop mo na link. I-drop mo na.
Ala.
Ay, dadrop ko ulit. Balik kayo, balik.
<laughs>
Idol Japer, thank you. Sa inyo pong lahat na so Thank you din kay Kanuto TV.
Ayun. Nakakaiyak pala yung ganito na ano, naa-attack ka. Hello po sa inyong lahat. Andali, hindi na ako makabasa. Ayan, ha. Iyak. Oo po. Hello, grabe. Ninenervyos tuloy ako. Hello po. Na-atake na talaga ako. Maa-atake yata talaga ako sa puso. Attack. Ayan. Thank you po sa inyong lahat. Kay Japer Sniper, lalo na po kay Japer Sniper. Thank you po. Idol ka talaga namin. Ayun. Attack ulit. Naatake tuloy tayo. Hello po. Idol Japer.
Yun lang kasi ang pinakamaganda eh, yung nasa live eh, kasi nandun kasi makikita ko talaga yung reaction ng mga YouTuber. Yun.
Dali.
<laughs> Yun. Ops. Nag-retreat na ba yung iba?
Oh.
Hindi pa.
Ay, mag-subscribe ako kay Ate Cheryl G Vlog.
<laughs>
Ayan. Wala, ang dami naman nila. Hindi ko mabasa. Host, hey, host. Hello po sa inyong lahat. Attack, na-attack po tayo ni Japer.
Oy, mga ano yan, mga Soward family yan, yung mga umaatak.
Idol Japer Sniper.
Ganun ka-solid yan mga yan. Yeah. Right.
Yun sa mga naiwan natin kuya kanina, kay Hinupa, 15 watching na.
Dali.
Oo.
Kay Minmin, 12. Yung kanina mga wala.
Oo.
May mga natira.
Idol Japer, thank you po ha.
Salamat sa mga natira.
Si ano, si
Nanay Merlita.
Nanay Marlita.
Ay na natin kuya.
Inom water. Ay, kape po yung nandito ko eh.
50 pa din kuya.
Wow, ang galing, ang galing.
Atake. Baka maatake naman ako.
Ang dami nag-stay kay Nanay Merlita. Ay.
<laughs> Hello po sa inyong lahat. Thank you, Idol Japer ha.
You're welcome.
Ayun.
People, 51 million people in my house. Thank you so much for being with me. Thank you so much from the bottom of my heart. Thank you so much.
Sanay ako nang kasama ko 12. 12 with my team Paangat, sometimes with Chubbs TV and Lemsin Vlog, Roshan Gregorio. Ngayon, I have 53 million people in my house with 483 thumbs ups. So I am giving myself 5 minutes more before I say goodbye. Let me take a deep breath first. Kanina nanginginig ang kamay ko, but now, it's okay. I'm okay. I am so happy. And mega love shout out, Jojo Italy. Malapit ka na rin. Isang tao na tatamad-tamad, and I also pushed her. Pushed him, rather. Sabi niya kasi proud lesbian siya. See? Sabi ko, mauna ka. Kahit ako mahuli. So, maganda talaga, class, yung hindi ka nag-expect that you always want, you always pray for other people. Sabi ko, mauna ka na, mahuli na ako. Although, nauna ako, pero nahuli siya. So, thank you so much. Madrama yung gabi ko ngayon, pero full of happiness, joy. Hindi ko po talaga ito makakalimutan. Hindi mo man ako marinig ngayon, Japer Sniper. I know that if you're going to replay this video, I cannot. Thank you. Thank you is not enough for me to give you. Again, I would like to repeat, I am just but a dog.
Kahit mga, di ba kita nyo kanina, yung iba nagla-live, one, usa lang yung viewer.
Isa, dalawa.
Isa, dalawa, may apat. Bakit sila nagla-live? Kasi yun lang yung paraan na madagdagan yung watch hour nila. Isipin nyo kung gaano kahirap yun. Isa lang yung manonood sa'yo. Magla-live ka ng oras-oras para lang magkaroon ka ng watch hour.
Shout out po sa lahat ng nanonood.
Kaya kapag nadaanan natin mga kasuward, na pag natsambahan natin, may mga gano'n nadaanan, talagang sobrang tuwa nun.
Thank you po.
Malaking tulong sa watch hour yun. No? Sino sa inyo dyan na nagla-live na 10 lang yung viewers, 10 ang viewers para lang sa watch hour?
Ayan o.
Medyo maganda na yun. Pero pag isa lang, dalawa, ang hirap nun. Hirap nun.
Tapos yun, gabi-gabi pa yun. Puyat.
Gabi-gabi pa.
Puyat. Ah, yun.
Kaya hindi mo rin maano, hindi mo, ako sinasabi ko,
Thank you, Japer Sniper and Kanuto TV.
dinidiscourage ko yung mga S to S, sub to sub, pero hindi mo masisisi talaga iba.
Oh, kasi sobrang hirap.
Kasi nga, wala talagang sumusuporta, sobrang hirap. Kaya naintindihan ko rin yung mga yun. <clears throat>
Attack thumbs up amor. Usan. Thank you po sa inyong lahat.
Yun. Hindi pa ako nakabasa eh. Teka lang.
Na-attack na yung aking ano.
To, comment pa tayo.
Yan. Thank you po sa inyong lahat.
Yan.
Nagko-comment pa ako. <laughs> Teka lang, baka mabasa. Basa kayo mabasa. Wala pa nakakabasa ng comment ko simula kanina eh. Oh.
Ah, si DJ Rexy, salamat. Baklang Chow.
Ayun. God bless po, sabi ni Idol Japer
Ayun na ba?
Ayan, nabasa na.
Sniper. Hello po, Idol. Thank Hello! Marami pong salamat. Alam ba kasi Idol naman ang maiyak dahil nabasa na pala yung kanyang ano comment. <laughs> Hello po sa inyong lahat. Thank you po. <laughs> Ayun. Nanonood ako sa iyo, Idol. Ayan, oh.
Hayop na. Walang yak.
Hindi, pinanood na kita ngayon, ah.
<laughs>
<laughs> Dati lang ako nanonood sa mga video mo.
Hala, ang ingay natin.
Alam, mag-aalas 2 na.
<laughs> Hanggang 2:00 na madaling araw. Aba, mabibreak yata yung New Year na live.
Thank you.
<coughs> Mabibreak yata yung New Year na live. Hops, ring. Ito, para sa'yo to.
Ay, napanood ko yung New Year na yon habang nagluluto ako ng
<laughs>
dinner namin.
Hoy, Cheryl.